Uy, mamaya na. Huwag ka muna pumasok.
So ayan na nga po guys, nagsimula na talaga kami nito. Nag-try talaga kami sumali para naman talaga akong baliw dito guys. Ang daming nagsasabi na para na talaga akong baliw dito.
No, no, no,
Kaya pasensya na po kayo. Sumali lang po kami para mag-enjoy din naman. Malay natin manalo. So nanalo nga po kami, top 2 po kami. Kasi po padamihan ng reactions. Salamat po sa mga nag-support.
Hindi ko na kayang pinagmasdan ang iyong ganda.
Marami pa akong kaibigan na hindi ko napasahan pero okay na po yun. So ayan, enjoy watching!
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may ganda. Hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala sa puso ko. Ano gawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap.
No, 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 no.
Ang puso sa'yo. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Kay hirap pigilin, sana'y unawain ang puso ko'y baliw. Nais ko malaman mo na iniibig kita. La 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 la. Bow. Bye guys! Thank you for watching.